Nasa airport na kami guys. At maya-maya paalis na kami. Shout out Wesley. Ah, shout out sa lahat ng mga Banawe Boys dyan.
Shout out sa Kanduro.
Papasok na kami guys. Bale, tuloy na kami ng uh, Mactan Cebu.
Sige na, bumili ka na.
So ito guys yung aming uh, sasakyan na uh, Cebu Pacific uh, going to uh, Mactan Cebu.
Ay, dalawa, Nancy! Nancy! Ay, dalawa!
Kaya mo na, doon na lang sa Mactan.
Alagaan ang privacy ng bawat isa, mangyari po lamang na iwasan ang pagkuha ng litrato.
Bye-bye.
Bye-bye, Tacloban. Welcome to Mactan Cebu.
Yun.
It's to lessen the warm cabin temperature.
Palapag na kami guys. Oops. Ah, pagkatapos natin guys na ano, makalapag dito.
Pupunta tayo sa ano, uh, gagala-gala tayo sa dito sa Mactan. Thank you po, ma'am. Shout out po sa inyo, ma'am. So, ayun guys, uh, pababa na kami. At uh, nandito kami sa Mactan Cebu Airport. International Airport, guys. At lilipat kami guys doon sa ano, sa bus. Doon kami lilipat.
Daddy, tigilan kita dyan!
Ha? Wala. Tara na. So, dito kami guys, ha, lilipat sa kabila. Ah, palabas kami. Oops.
Ay, kasi hindi mo ilalagay yan sa dalawang likod mo.
Ha?
Ilagay mo sa dalawang likod mo.
Paalis tayo.
Kahit na, maglalakad ba tayo hanggang sa loob?
Kaya mamaya na.
Lagay mo sa likod mo ganito. Dapat hindi, meron naman talaga. Sinabi naman din.
So guys, uh, bali andito kami sa ano, sa lumabas na kami guys kasi hahanap kami ng pagkain. Kakain kami. So nandito kami sa Mactan Cebu International Airport.
Kenny Roger, wala namang iba eh.
Hahanap kami ng makakainan guys. Maganda sana guys mag-check ano, mag Kenny Roger, masarap sana doon. Kenny Roger. At least guys, uh, kahit uh, apat na oras lang kami mag-stay dito sa Cebu, kahit pa paano nakarating din ako sa ano, sa lugar ng uh, Cebu. Medyo mahaba-haba na rin guys yung mga nararating namin. Uh. <laughs>
Hindi mo kasi dadala yung gimbal mo.
Ewan ko.
Kaya nga tayo bumili ng gimbal para dyan.
Pauwi na kami guys ano, sa Manila. So bali nag-standby uh, kami ng four hours sa uh, Mactan Cebu. Kaya pauwi na kami.
May gimbal ka? Kaya nga may gimbal para
Oo.
sa dulo tayo.
Ang number natin, Mac? Number thirty-two. So, pauwi na kami guys. Seriously. Mga alas dos, uh, makarating na kami guys sa, ano, sa Manila. Uh, gusto ko na rin na ihiga yung katawan ko guys. Pagod na pagod na yung katawan ko.
Hindi na tayo susunduin ni Tope, kaya malamang yan.
Isang linggo guys na bakasyon. Nakaka, ano rin, nakakapagod din. So ayan guys, hanggang dito lang ang video na to.
Mag-grab tayo, ano?
Maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong uh, pagsuporta sa aking channel.
Gabi, mag-grab tayo, animan, ano ba?
Bye-bye.
Animahan.